Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. It's another Rabbit Diary. So ngayon guys, ipapakita ko sa inyo yung mga balahibo ng rabbit na aking pinag-aaralang i-preserve. Ayan. So, bali guys, last week po ay nagkatay ako ng rabbit at pinag-aaralan ko yung tamang pag-preserve ng rabbit. So, dati kasi nagkakatay din kami ng rabbit pero yung pong mga balahibo ng rabbit ay kasama sa inililibing namin. So, ngayon, dahil nga yun naman talagang balahibo ng rabbit ay ang tawag dito, napapakinabangan. So, ngayon ay pinag-aaralan ko kung papaano yung tamang pamamaraan para mai-preserve siya. And tingnan natin kung ano magagawa natin kapag marami na ako naipon na balahibo ng rabbit. So,
Bali, binudbudan lang natin siya ng asin tapos ibinibilad sa araw. Ang nangyayari nga lang guys, kasi may pasok ako, so may time na nakakaligtaan siya sa labas, hindi napipinaw, kaya medyo tumagal yung pagbibilad ko.
tigas ka na ba? Tigas na. Ayan.
Ayan. Update ko kayo once matapos na.
Ayan. So, kahapon nga ay naglinis-linisan ako ng konti sa ating rabitan. Yan, may mga ibang position na nalipat. Ayan. Hello, ang laki na nito. Oh. Anak ni Crimson. Hello, girl. Yan, laki niya na. And then, meron tayo ng anak. Ito si Pika. Ayan. Hello, Pika. Bali, ang anak niya is dalawa. Yun nga si mami ng anak niya. Ayan, hindi ko maabot. Ayan. Pakita ko sa inyo yung anak ni Pika. <laughs> Ayan, mulat na pala ang ano niya, guys. Ayan. Hello. Kasi. Ayan, pero ito anak niya. Oh. Hi. Hello po.
Ito si Talia. Nanghihingi na sila ng pagkain. But, Reyna! Anak ni Erin. Bakit? Ano nangyari? Ah, bumagsak pala yung mga bubong sa taas. Ayun ang mga pandong. Kasi alam nyo guys, nilalagyan ko sila ng takip dito sa ano, sa ibabaw. Kasi natulo yung bubong. Kaya, ayan na. So, mamaya ko na lang ilagay. Nabagsak, gawa siguro ng manok. Ayan. So, kasi dito ay may manok na, ayan o, naglilimlim. Ayan, dami. Kung bakit ba naman gusto niya dito sa aking rabitan maggawa ng ano, pugad. Ayan. O, diba? Ayan. Mga napier. Nilagay ko siya dyan. Hello. Ayan. So, ayun pa yung mga pinakahuhaan natin ng damo. Hi. Ganda mo naman.
So, yun lang for today's Rabbit Diaries. Bye-bye. Thank you for watching.